Si Bachuchay naliligo at mabaho na. Aso ni tatay.
Ay, bastos. Bastos ka talaga diyan. Ba't mo pa inilagay?
Oh, shampoohin at nang nabango.
Paliguan.
Gusto niya yung naliligo siya, oh. Bachuchay, Bachuchay. Tigil. Uy.
Bastos ka ba, Chuchay? Bastos mo ba?
Mm. Tumigil ka, Bachuchay. Maligo ka. Magpaligo ka. Yan. Yan po yung aso ni tatay na alaga. Napaliguan at ano. Mainit ang panahon. Gusto din naliligo ang aso. Mm.
Ayaw. Ayaw paligo.
Ano ba, Bachuchay? Tumigil ka. Yun oh.
Ah, magbago na si Bachuchay.
Naligo na si Bachuchay.
Yo.
Oh.
Wala ka dyan. Let's now!
Oh, last na yan.
Maganda rin at rin kay Kwan.
Yan. Oh, mabango na. Nag-shampoo na. Bachuchay!
Pakwan.
Bachuchay. Oh, yun oh.
Gagawin ko rin. Ah, hindi. Ito.
Mabango na.